Kain tayo guys. Gutom ako. Ito lang, konti lang pagkain ko guys. Ito lang. Diet kasi ako ngayon. Ayan. Ito yung pagkain ko ngayon. Kasi ah, diet talaga ako. Diet talaga. So, sana diet din kayo guys. Gayahin niyo ako mag-diet. Huwag kayo magpataba guys. Kasi pag nagpataba kayo guys, pag dumating yung taggutom, yung mga payat patay na, yung mataba papayat pa lang. Kain lang tayo guys. Kain ng kain. Tama yung diet lang ito. Promise, diet talaga ako ngayon. Hmm.